Maayo di karon kay init ang panahon. Surusuroyo na ako duaon dito ang akon mga kalabian. Dugay-dugay mo ko kasuroy dito. Uy, Santi!
Uy, Ha, okay gyapon.
kumusta? Ha, maayo gyud. Di ba gikan?
Ay, sunahan.
Ha.
Ikaw?
Ako, nagsuri ko sa akong mga kalubian diri.
Hindi totoo yan.
Kay pastilan mo na may mga bunga ay pangkawat may siguro ni.
Nang kawatan ni, wala ka kabantay.
Mao gani nga tungod lagi sa kabisi nakon.
Lagi.
Karon pa ko nakaari. Mao nang akon nga tuon sa unahan. Kay asin ano lagi mataymingan akon paksi man ka.
Ay, naara nang kawat sa kahoy.
Ha.
Nagipihipi ba? Nagsiga mata.
Sige sige, meron ako.
Asa man ka?
Mato ko sa unahan.
Mga ka dito?
Oo.
Muko ba ta?
Mga puyot ta.
Ta.
Ay naman dahil ko ay tao.
Tao ka, tao ka lubi.
Kaon na ko lubi. Ha, asa man imo lubi?
Nay.
Ay. Hatahan gulo ma. Ay, wag yun. May nanawag yun. Asa naman ay ay ni ka.
Come on now.
Ingon bitaw ka. Iba ni ingon ka nga imo ni lubi. Nga na malagi na tagiyo.
Usay, ako tagiyo.
Ah, mga